Kaya dapat alam natin ang tungkol sa kumunoy. Hindi ito kasing takot ng iisip ninyo. Alamin natin, ang kumunoy ay hindi isang mahika, buhangin lang na may tubig. Isipin ninyo ang isang mangkok ng lugaw. Kapag hinalo mo, lumalambot at gumagalaw, di ba? Parang ganoon ang kumunoy. Sa normal na kondisyon, ang mga butil ng buhangin ay magkakadikit. Lagyan mo ng tubig at ang mga bubutil na ito ay nagsisimulang lumutang at maghiwa-hiwalay, kaya nagiging parang sopas. Ang malambot na buhangin na ito ay hindi kayang magbuhat ng mabigat na bagay katulad ng normal na buhangin. Kapag natapakan mo ang kumunoy, ang bigat mo ay nagtutulak sa tubig palabas at nagsisiksik ang mga butil ng buhangin, kaya tumitigas ito. Kapag pumiglas ka, lalo itong humihigpit. Ano ang dapat gawin? Huminahon, dahan-dahan kumilos at subukang lumutang. Tandaan, kumunoy ay bihira lang at kadalasan ay makikita malapit sa mga ilog at latian. Ngayon alam ninyo na ito ay dahil lang sa physics at tubig. Magsaya sa pag-explore pero mag-ingat sa paghakbang.